Yes, sir. Bale, ano, natanggap po kayo ni Direk Joji po sa PBB contract.
Oh.
Bawal po kasi may anak and may girlfriend po.
Ah, wala naman po.
Kasi ipapart.
Hindi mo sinabi may anak ka ha at may jowa. Alahin mo pa yan yung trabaho mo kasi anak mo. May dalawa kang anak, isang buntis, isang bata. Kamang sinungaling. Ang yellow ng ngipin mo.
Ah. Ah.
So guys, kakaligo ko lang ah.
<laughs> Wow.
Fresh na fresh ako.
<laughs>
<laughs> Grabe naman yun.
Okay, fresh daw siya bago yung challenge.
Guys, may challenge ngayon si daddy ko.
Ayun, dahil
Okay, ano yung challenge ni Dad?
Guys,
kahit na may tumatawag man.
Ah, ano?
Ikaw lang, sagutin ko muna.
May challenge kami kay Olla.
Hello? Sino to?
Hi, good evening, sir. I'm looking for Owy Posadas.
Sino po to?
This is Burgess po, staff ng PBB.
PBB?
Yes po.
Oh.
PBB Big Brother po.
PBB, mami.
Oh, ano
Pinoy Big Brother.
So, I'm one of the staff po.
meron? Yes, sir, gusto ko yan. Ano meron doon? Ano gagawin?
Yes, sir. Bale, ano, natanggap po kayo ni Direk Joji po sa PBB. So, need po natin, ano, ask lang po namin kung may anak po ba kayo, may girlfriend.
Ano meaning nun?
Kasi need niyo po, ano, magstay po kayo.
Bakit?
Siguro baka po for next week or next next week po, need niyo na po pumasok sa bahay ni Kuya po.
Ah, papasok ako sa bahay ni Kuya?
Anong meaning nun?
Yes po, Sir Owy.
Artista ako doon?
Yes po, natanggap po kayo, sir. So, bali 1 year po dapat kayo magstay doon. So, ask ko lang po ba kung may asawa po ba kayo, may girlfriend?
Kailangan ba meron o wala?
Bawal po kasi may anak and may girlfriend po.
Ah, wala naman po.
Kasi ipapart. Ayun po, sakto, sir. Kasi po ila-love team po namin kayo. So, sige po.
Sige, sige.
So, bali next week na po to, sir. We need you to be there po to sign up the contract. So, 1 year po, mag-stay kayo doon.
Okay.
Okay po.
Gusto ko yun, gusto ko.
Okay po, balitaan ko na lang po si Direk Joji po.
O, sige. Papasok na ako sa bahay ni Kuya.
Alright.
Salamat, sir.
Okay, thank you, Sir Owy.
Ikaw, hindi mo sinabi.
Ano, wait lang. Ano?
Hindi mo sinabi may anak ka ha at may jowa. Alam mo naman buntis to.
Anak, trabaho.
Ba't ka nagsinungaling ko?
Yan nga, may video pa.
Artista ako.
Kala mo nakakatawa, hindi. Alam mo naman may anak ka. Hindi mo pa sabihin.
Siyempre, hindi ako matatanggap.
Hindi matanggap. Unahin mo pa yan yung trabaho mo kasi anak mo.
Wait lang, anak.
Alam mo naman may video dan nakakahiya, ha?
Hindi, anak, makinig ka muna.
So, listen daw to Daddy.
Pag hindi ako nagtrabaho, ano pang kakain ko sa inyo?
Meron na tayong pagkain.
O paano ka mag-aaral? Wala.
Hindi na ako papasok sa school.
Hindi pwede yun.
Hindi. Ako na bahala.
Anak, nakapag-uuna ako kung gusto mo kausapin mo to. Oh.
Kausapin ko talaga yan.
Kakausap. Oh, loudspeaker natin. Hello, sir. Kakausapin ka nung anak ko.
Ikaw, wag mo anahin yan.
Oh.
Wag mo anahin yan.
Oh, go na, kausapin mo.
Ikaw, bakit may anak yung daddy ko?
Ah, ay, pasensya na po. Wala po tayong magagawa.
Hindi na niya i-accept.
Pumayag na po yung papa mo.
Wag niyo na i-accept. Cancel niyo na lang yung trabaho niyo.
Hindi na pwede cancel.
Ay, hindi pwede.
Oh.
Kasi po na-approve na po si Owy Posadas.
Kala mo talaga wala kang anak, ha? May dalawa kang anak, isang buntis, isang bata, ha? Kala mo talaga ano, ha?
Oh.
Talaga?
It's a prank! <laughs> It's a prank! Masyado ka lang galit.
Ano, Bim?
<coughs> Ang sakit ng tiyan ko.
Ano, Bim?
Aray, it's a prank lang, anak.
Galit na siya eh.
Gigil na gigil ka.
Ikaw, gigil ako, nagigil. Muntikan na ako, hindi ng aral.
<laughs> Sige na.
Ayaw niya na mag-aral, bro.
Totoo yun, papayagan mo ako. Kung hindi prank, ito, maayos na usapan. Kunyari, kailangan ko talaga mag-work.
Hindi pa talaga.
Wait lang, you listen first.
<laughs>
Kunyari, anak, kailangan ko talaga mag-work para may pangkain si Opa, may pagkain si Mami Julie, meron ka pangkain at may pang-school ka. Papayagan mo ba ako mag-work? Pero sasabihin ko, wala akong anak. Tapos may iba akong girl sa video.
Ay, hindi.
Oh.
Hindi, may buntis ka. Wala, subukan mo talaga, Daddy.
Very good.
Yaring-yari ka sa akin. Never ka na papasukin ng guard dito.
Ay! Oh!
So sweet.
Tingin mo papayag din ako?
Ay, pati ito nakikibido.
Ha? Bakit totoo naman eh? Tingin mo papayag din ako?
Prank lang. Prank lang.
Ha? Tingin mo papayag din ako?
Prank lang.
Parang may naaalala ka sa PBB.
Alam mo ba, anak? Wala. Mahal, puro.
Oh, ano?
Oh.
Ah, ano? May naaalala ka sa PBB?
Nakita ko yung video. Nakita ko din yun sa video.
Ha?
Oh, huwag ka magsinungaling. Ang yellow ng ngipin mo.
Ah?
Ayoko na. Ayoko. Ayoko na. Nakakainis. Pinapahiya mo ako.
Uy naman ang yellow. Alam mo, Daddy, magpa-teeth whitening ka na.
Ayoko na.
Magsinungaling. Ang yellow na.
Mahal, ayoko na.
Ang yellow ng ngipin mo!
Patingin nga kung yellow.
Nag-toothbrush pa ba ako kanina sa morning ng toothbrush ako? Ikaw ba?
Ikaw nga, tingin nga ng teeth mo kung hindi ba yellow.
Mahal, tama na.
<laughs>